Baka pag tumagal to uminit, mawala uli yung ilaw. Ilaw ko na uli siya. Wala na namang ilaw. Yung ilawan ko. Yun yung no signal. Ibig sabihin, sira na naman yung ano, backlight. May problema na yung backlight nito. Palitan na to. Check ko yung supply kung stable. On natin. So meron namang supply. Yung supply niya is fifty volts. So meron naman supply. Subukan ko tanggalin. Tanggalin ko tong L E D. Subukan ko hindi nakasaksak. Ayan. So stable naman yung supply niya. fifty volts mahigit. fifty volts. So meron naman supply. So may problema na talaga yung ano, yung L E D, yung backlight. So kalasin ko yung backlight. Checking ko na. Yan, kalasin ko na yung ano, screen. So ito nakadikit. Tanggalin ko itong dikit. Tapos tanggalin niyo ito. Tigas. Meron pa pala dito. Tapos itong mga gilid-gilid. Hmm. Kailangan meron kayong ganito. Okay. Okay natin. Kailangan pag gagawa kayo ng ganito, meron kayong magandang ano, meron kayong magandang lamesa, malapad. Mahirap pag ganito lang, maliit lamesa yun. Okay. Ah. Ingatan nyo, sobrang nipis nito. Parang may dikit dun sa gitna. May dikit dito. Tanggalin ko muna yung dikit. Huwag akong gumamit itong manipis. Yan. Tanggal naman siya. Meron pa ba? Meron pa dito. Ayan. So yun, tanggal na siya.
Yari. Dito naman may dikit. May mga dikit din pala dito. Galing ko lang ito. So yan, mga pwede na to. Tanggal ko na yung mga dikit. Okay. Ah, maingat tayo dito. Kailangan maingat. Grabe. Um, sobrang selan nitong ano na to. Mga T V ngayon. Okay. Ito namang panel. May lock din siya dito. Tanggalin ko tong lock. Yung mga lock niya nandito. Yung sa may ganyan. Okay. Tabi na lang ito. Silipin natin. Yan. Dalawang strip. Natanggal na yung dikit niya. Oh. Kaya pala dito banda yung ano, sobrang lakas ng ilaw. So, checkin ko yung mga L E D. Gayahin ko yung diskarte ng one. Nilagyan niya to ng tanda. Ayan, gamit tayo ng tanda. Pagsamahin natin to. Mapag-ano nyo kasi ito minsan. Pag iiwalay nyo, hindi nyo alam kung nasan yung ibabaw. Okay. May mga tornilyo. Tanggalin natin. Tanggalin natin. Silipin natin. Minsan meron tong ano, yung mga ganito. Tape. Yung tulad niya. May tape siya dito. Hindi double-sided tape. Tapos, yes, ayan. Testingin natin to. So, ayan, testerin ko isa-isa. Tapos may polarity yan. So, hindi nyo ano, yung positive, negative.
Okay, kumakain ng six volt. Ito rin. Yun. Ito yung open. Ito yung zero. So yun, kumakain ng six volts. Yun, kumakain din six volts. six volts din. Ito six volts din. Yan. Ito six volts din. Ito six volts din. Ito six volts din. So, kumakain din six volts. Kumakain six volts. So, ito yung problema. Ito yung open circuit sa ilaw. Tapos natanggal na yung mga ano niya. So yun, binigyan ko ng option yung may-ari. Kung gusto niya na gawan ko na lang ng paraan tong isang isang pundi. Sabi niya gusto niya yung mas tatagal eh. Eh kapag mas tatagal, gusto ko isang strip. Ayan, buo na yung set na. So order muna ako.